So good morning, good morning. July 26. Good morning po. Bali, announcement po, wala na po yung Facebook page po natin. <laughs> Ane Susi, good morning po, good morning. Wala na po yung page po natin, Facebook page ni Tumbuk Salud, 28,000. Ang access na lang po natin ay post at comments. Totally hack na po yung account. Ganun pala yung ginagawa nila, eh, no? Yung mga hacker, sila yung nagre-report. Tapos kapag ka massive na yung report, ang gagawin nila, magpapadala sila ng email. At kapag pinindot mo yung email at inaccept mo yon, ayun, scam phishing po ang tawag doon. So yung mga hacker na po yung ganyan, sila po yung mismong nagre-report ng ating page. Kung kaya't kapag ka talagang nabugbog na sa report yung page, magpapadala sila ng email na sasabihin nila, kailangan mong mag-appeal, ganyan. So maganda yung ano pagkakasetup ng kanilang ano, kasi nagkukunwari sila na sila ang Facebook Meta. So yung account po natin is totally hacked. At saka siguro mas maganda na rin yon. So kung magko-comply tayo sa as per advice ng DICT na lahat ng online games, mapa-illegal man yan o legal, kailangan i-take down yung mga video. So sa ginagawa po kasi natin, so wala po ako nakikitang mali. So hindi po tayo nagpo-promote.
Ang content po natin ay mga numbers. Mga numbers po yung mga content po natin. So wala po tayo nakikitang mali dyan. So kung tayo po ay akusahan na tayo po nagpo-promote, hindi po. Hindi po tayo nagpo-promote kasi nga po ang content po natin ay numbers. We are decoding numbers based on the mga lottery covered by the PCSO. So wala po tayo nakikitang mali. Pero kung magre-request po sila ng i-take down yung ating mga page at i-take down yung mga video, susunod po tayo. Magko-comply po tayo regarding po sa as per advice ng DICT. So muli po, ito pong ginagawa po natin, tayo po ay nagde-decode ng mga numbers. Ang content po natin ay numbers. Kung magre-request po sila ng i-take down yung mga video, susunod po tayo. Kasi nga po, sa tingin ko, wala po akong nakikitang mali. Hindi po tayo nagpo-promote. Nagbibigay po tayo ng ideya. Kasi nga po, ang content po natin ay decoding numbers. Which is actually naman, nakukuha po naman po natin. So, masakit sa ulo mga nangyayari <laughs> ngayon. Wait lang po. So sa mga nakikita niyo po sa balita na yung mga sikat na influencer, yung mga nagpo-promote ng mga online games, like for example, mga scatter, yun po ay covered ng PAGCOR. So, ang ginagawa po natin ay tayo po ay nagde-decode ng mga numbers based on actual numbers na ano, ito po ay covered ng PCSO. So, as per advice ng DICT, lahat po ng mga illegal at legal na mga nagpo-promote ng mga sugal through social media ay kailangan i-take down or kailangan Burahin yung mga video. So tayo po ay nataon na nahack yung ating account sa Facebook page, kung kaya't mas maigi na po na ganon yung mangyari. So tayo po ay nagde-decode lamang ng mga numero. So sa nakikita ko, wala po tayong ginagawang mali. Kasi nga po, ang content po natin ay numbers. So covered po siya ng for entertainment purposes. Nasa sa inyo po yung kung kayo po ay maniniwala o hindi. Yes po, Christian, Ryan Christian. Sa YouTube po, siguro po yung mga malalaking influencer po, like for example yung million followers. Tayo po, ang diskarte po natin ay mga numbers. So hindi po tayo nagpo-promote. Muli po, hindi, ulitin ko po, hindi po tayo nagpo-promote ng sugal. Tayo po ay nagde-decode ng mga numbers. Base po sa mga aktual na lumalabas. So sa tingin ko po, wala po ako nakikitang mali. Pero kung i-request po ng government na i-take down yung ating mga video, kasi nga po ito po ay pasok sa kanilang memorandum. So susunod po tayo. Wala, ganun talaga eh. So kailangan po natin sumunod. So sa ngayon, wala pa po tayo na nare-receive ng mga email regarding sa ating ginagawa. Ang content po natin ay mga numbers. We are decoding numbers para sa ating mga kababayan at magkaroon po sila ng mga idea. So kung may doubt po kayo, may katanungan, lumalabas naman ba? Yes po. So kahapon po, natigil po yung ating pagbibideo sa gabi. Kasi nga po, tayo'y nabwisit. <laughs> So pinamimigay po natin yung numero 39. So kung ibinigay lang niya, isang masarap na sopas. <laughs> So ang dami kong tinayaan kahapon. 39, 18, 17, 16. So puro 39 lahat po yun. So binigay niya 40.
Paul Di Mabuyog, magandang umaga po. Maulang gabi, malamig. So muli po, sa mga may ideya po ng mga EC2, yes po, tayo po ay nagde-decode na rin ng mga EC2. Kahapon po ay meron po tayo nakuhang numero na isa, which is medyo nahirapan tayo sa pagkuha. Bibihira po kasi yung makakakuha ka ng mga numero dyan sa EC2. Kasi nga po, yan po ay ginagamitan ng mathematical solution. Yes po, ito po. Kung may ideya po kayo sa mga EC2, yes po, ito po ngayon ang may posibilidad na lumabas sa EC2 for July 26. So, dahil sa nakikita ko po, meron po tayo nakitang pattern dyan. Kasi nga po, ang lumabas sa EC2 ay 23:24 sa umaga at 26 sa hapon. Ay, hindi pala, 23:24 sa alas 2 ng hapon, 26 sa alas 5 ng hapon, at 28:9. So meron po tayo nakuha dyan na numero na isa pong numero kahapon. So inilabas po niya. So ngayong araw po, July 26, EC2 combination. So meron po tayo nakita dyan, meron po tayong nakitang numero dyan na sa ating pagde-decode at sa ating pag-aanalisa. Meron po tayong nakitang numero dyan na numero 21 at numero 2 at 23. So, Rambulitos po yan at pwede rin nyo rin pong, halimbawa gusto nyo po itong numero 23 at gusto nyo hanapan ng isang pares, yes po, posibilidad po yun. Kasi nga po ito pong numero na to, ito po ay mga nasummary po natin na may posibilidad na lumabas. At sa muli po, sa lungsod ng Tarlac, diyan po sa lungsod ng Tarlac, STL, kita po ba? Yes. Ang lumabas po sa Tarlac ay 14-11 at 37-8. So, sumada po ng 14 ay 5, 23 at 32. <clears throat> At ang sumada naman po ng 11 ay 2 at 20.
Sa hapon naman po, ang sumada po ng 37 ay 10, 20 at 30. Ang sumada naman po ng 8 ay 17, 26, 35. So muli po sa lungsod ng Nueva Ecija, ang lumabas po dyan ay 7:35 sa umaga, 3:40 sa hapon at 1:02 sa gabi. Yes po, meron po tayo nakuha dyan, numero 2. Ito nga po, kasi nga po sinumada natin yung 20 kagabi, lumabas. Ang lumabas kagabi, ay nakalimutan ko na. <laughs> Yes po, 20 po kasi lumabas kagabi. So kaya't na, ang suma po ng 20 ay 2. Kung kaya't nakuha po natin yung 2. So pinamimigay po natin yan kahapon. So muli po sa lungsod ng Nueva Ecija, ang nakita po nating numero dyan, meron po tayong nakitang pattern dyan. Actually po, ang labanan po dyan sa inyong sumada, ang labanan po dyan sa inyo, sa STL dyan, sa Nueva Ecija ay sumada. So, kung magre-request po kayo ng sumada nitong 7 at 35, ang sumada po nito ay 16, 25, at 34. Ang sumada naman po ng 35 ay 8, 17, 26, at 35. Yun po. So muli po sa lungsod ng Nueva Ecija, mga nakita, meron po tayo nakitang pattern dyan na sa tingin ko may posibilidad po lumabas. Ang pattern po niyan ay 31 at 35 kada dalawang araw at numero 39. So magandang diskarte po dyan sa lungsod ng Nueva Ecija ay 27 at 37. So muli po, maraming po salamat sa lungsod ng Nueva Ecija. At sa Bataan naman po, ang lumabas po dyan ay 36, 20. At 30 pala to, 30, 20. 39, 20 sa hapon at 39, 8 sa gabi. So meron po tayo nakita pattern po dyan. Kada dalawang araw po, 15, 19. Kada tatlong araw po, 25, 3 at 24.
So, yan po ang mga nakita po natin dyan sa lungsod ng Bulacan. Pakiano na lang po na may posibilidad na lumabas. Kasi nga po, base po sa inyong ligaho, yan po nakikita natin. Naka-pattern po. So, yan po ang mga summary ng lungsod ng Bataan. Sa Bulacan naman po, ang lumabas po dyan ay 30:26 sa umaga at 20:25 sa hapon, 19:22 po sa gabi. So meron po tayo nakita pattern dyan, magulo. Ang nakita po natin pattern dyan ay 11:16 kada dalawang araw, 35:15, 35:16, 15 at 14 kada tatlong araw po. So pili na lang po kayo kung ano pong napupusuan po ninyo. So muli po sa lungsod ng Bulacan, Bataan, Nueva Ecija at Tarlac, ang mga nasabing numero po ay haka-haka lang at kuro-kuro. Wala pong kasiguraduhan na ito po ilalabas pagkat ang mga sinasabing numero ay galing po mismo sa inyong ligaho. So tayo po ay nagde-decode ng mga numero. Ang content po natin ay mga numbers. So muli po, hindi po tayo nagpo-promote ng sugal. Tayo po ay nagbibigay ng ideya. So muli po, maraming po salamat sa panonood. Sa lungsod ng Angeles, ang lumabas po dyan ay 29:18. So ang dami po natin nakitang numero dyan na naka-pattern. Meron po tayo nakita dyan na numero 27, 34, 11, 29 kada dalawang araw. At meron po tayo nakita dyan na 25, 14, 35, 29 kada tatlong araw. Meron po tayo nakita dyan na 12, 2, 35, 17 kada apat na araw. At numero 1 kada limang araw. So sa weekly po, wala po tayo nakuha. Ang mga nakuha po natin dyan ay marami po kasi yan. Ang nakuha po natin dyan ay 34, 11, 29, 14, 35 at 2. So muli po, final recap. Pili na lang po kayo kung meron po tayong numero hindi nabanggit at inyong napupusuan. Ang mga nakuha po natin, 27, 34, 11, 29 kada dalawang araw. 25, 14, 35, 29 kada tatlong araw. Numero 12, 2, 35 at 17 kada apat na araw. Numero 1 kada limang araw. So muli po ng mga napili po natin dyan, 34, 11, 29, 14, 35, 2 po sa lungsod ng Angeles. So muli po, marami po salamat dyan sa mga kababayan ko dyan sa lungsod ng Angeles. Mayap a abak kekayu, marimlang abak.
Mumuran. Yes po, marami po salamat sa panonood dyan po sa lungsod ng Angeles. So muli po, sa mga bagong pasok, meron po tayo nakikita mga bagong pumapasok. Tayo po ay nagde-decode na ng mga EC2. So muli po, ang mga nakuha po natin dyan, ng mga numero July 26 for EC2. So ito po yung mga na-decode po natin, numero 21, 2 at 23. Yes po, muli po, at tayo po nag-a-advise, hindi po tayo nagpo-promote ng mga sugal. Tayo po ay nagde-decode ng mga numero. Ang content po natin ay mga numbers. So kung iisipin nyo po tayo po ay nagpo-promote, sa tingin ko ay hindi, kasi nga po tayo, ang linya po natin, ang content po natin ay mga numbers. So we are decoding numbers based on the mga numbers na nilalabas regarding po dito sa mga STL and EC2. So kung meron po tayong advice galing po sa gobyerno na i-take down ang ating palatuntunin. So susunod po tayo. So muli po sa lungsod ng Pampanga. Ang lumabas po kagabi sa Pampanga ay 20:37. So meron po tayo nakuha ng mga numero dyan, numero 38 at 35 kada dalawang araw. Numero 18 kada tatlong araw. Numero 17 kada apat na araw. At 2:35 po kada limang araw. So muli po ang mga napili po natin dyan ay 6, 36, 12, 30 at 2. Weekly po yan. 6, 36, 12, 30 at 2. Ang dami po sa weekly. So sinamarize na po natin yan, ang mga numerong yan, sa base po sa kanyang inilalabas at kung ano po yung mga hindi lumalabas. So pinagpipilian po natin yan, yung mga numerong hindi lumalabas at hindi lumalabas. So muli po ang mga napili po natin ay 38, 18, 30 at 6. So meron po tayo nakita dyan diskarte 2 at 34. So muli po, sa mga giliw na manonood ng Tumbuk Salud, sa lungsod ng Pampanga may mga pumapasok pa rin. Sa lungsod ng Pampanga, 38, 18, 36, 2 at 34. So muli po, maraming po salamat sa panonood dyan po sa lungsod ng Angeles. Muli po, ito po ang inyong lingkod, Tumbuk Salud. Muli po tayo po ay hindi po tayo nagpo-promote ng sugal. Tayo po ay, ang content po natin ay mga numbers. So, Sa mga nagtatanong po, tayo po ay nagde-decode ng mga numbers. So kung tayo po ay abisuhin ng ating gobyerno na ipatigil ang ating ginagawa, so susunod po tayo. So sa tingin ko, wala naman po tayong ginagawang mali kasi nga po ang mga pinagbabawal ngayon ay ang mga online games. Mga online games like scatter. Sabi ko na sa inyo, bakit so marami po kasing sinira yan. Yes po, nakaka-addict po yan. So isa na rin po tayo na biktima niyan. <laughs> So muli po, sana po, wag naman po sana tayo maapektuhan kasi nga po ang ginagawa po natin ay mga nagde-decode po tayo ng mga numero base po sa board ng PCSO. So muli po, maraming po salamat sa panonood. Isang maulang umaga at malamig. Sana po tumigil na po yung mga pag-ulan-ulan na yan at tumigil na yung pagbaha-baha. July 26, Pampanga, Angeles, Bulacan, Tarlac, Nueva Ecija, Bataan. So marami po salamat sa panonood. July 26, adyor, adyor.
Ay, paano pa talaga yung tsura mo na eh?